Ang barko ng Pilipinas na pumalit sa BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal ay hindi na nakabalik pa sa posisyon nito sa karagatan ng Escoda dahil inunahan na ito ng presensya ng China at palagi na lang sinisindak ng Chinese Coast Guard, kung saan sa mga panahong ito ay naging hari ang China sa Escoda Shoal. Ang mga tensyon sa pagitan ng China at Pilipinas ay tumaas ng husto nitong buwan ng Setyembre, partikular na sa paligid ng pinagtatalunang Escoda Shoal, na kilala rin bilang Sabina Shoal. Ang lugar na ito, na matatagpuan sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, ay naging focal point ng maritime conflict, kung saan ang Philippine Coast Guard ay nahaharap sa maraming hamon sa mga panggigipit ng China. Lalong tumindi ang sitwasyon nitong mga nakaraang linggo, partikular pagkatapos ng serye ng mga komprontasyon sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas. Ang mga barko ng Chinese Coast Guard ay nagsasagawa ng mga agresibong maniobra laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas, kabilang ang mga insidente ng pagrampa na kinasasangkutan ng BRP Teresa Magbanwa, isang pangunahing barko ng PCG na nakatalaga sa Escoda Shoal mula noong Abril, upang subaybayan ang mga aktibidad ng China at protektahan ang mga interes ng Pilipinas. Noong mga nakaraang araw, ang BRP Teresa ay na-pull out sa Escoda Shoal para sa maintenance at crew rest, matapos magtiis ng mapanghamong kondisyon, kabilang ang masungit na panahon at patuloy na panggigipit mula sa mga sasakyang pandagat ng Beijing. Ang desisyon na umatras ay nailalarawan ng mga opisyal bilang isang kinakailangang hakbang na sa halip ay isang pag-abandona sa lugar. Matapos ang ilang araw na pag-alis ng BRP Teresa Magbanwa, agad nag-anunsyo ang Pilipinas ng isang panibagong barko na papalit sa BRP Teresa upang magbantay sa mga karagatang pilit inaagaw ng China. Subalit ang problema ay hindi na ito makalapit sa lugar dahil inunahan na ito ng China, kung saan nag-deploy ang gobyerno ng Beijing ng kanilang mga Chinese Coast Guard at mga Chinese vessel sa Escoda Shoal, na naging dahilan upang hindi makalapit ang sandatahang lakas ng Pilipinas sa pinag-aagawang teritoryong ito. Isinasaad ng mga ulat na pagkatapos umalis ng BRP Teresa Magbanwa sa Escoda Shoal, ay kapansin-pansin ang pagtaas ng mga sasakyang pandagat ng China sa paligid ng Escoda, na humigit kumulang 65 na barko ng China ang naobserbahan sa lugar, kabilang ang 9 mula sa Chinese Coast Guard at maraming maritime militia vessels. Ang pagsulong na ito sa aktibidad ng pandagat ng China ay kasabay ng patuloy na pagsisikap ng China na igiit ang mga pag-angkin nito sa mga pinagtatalunang teritoryo sa South China Sea.
Ang konsentrasyong ito ni Xi Jinping na magtalaga ng maraming mga barko sa WPS ay nagtaas ng mga alarma tungkol sa mga potensyal na agresibong aksyon na naglalayong higit pang igiit ang kontrol sa estratehikong mahalagang lugar na ito. Ang mga pag-unlad na nakapalibot sa Escoda Shoal ay may mas malawak na implikasyon para sa panrehiyong seguridad at internasyonal na batas maritime. Ang pagkakaroon ng mga sasakyang pandagat ng China sa mga karagatang ito ng Pilipinas ay tinitingnan ng Beijing bilang bahagi ng isang diskarte upang bigyan ng presyon ang Pilipinas at iba pang mga bansa sa Timog Silangang Asya na tumututol sa malawak na pag-aangkin ng teritoryo ng Beijing. Ang sitwasyong ito ay katulad din sa mga nakaraang insidente sa iba pang pinagtatalunang lugar tulad ng Scarborough Shoal, kung saan ang matagal na standoffs ay humantong sa mga pagbabago sa kontrol na pumapabor sa China. Ang ambisyon ng China na maging isa sa pinakamakapangyarihang bansa sa mundo ay isang multifaceted na pagsisikap na may malalim na kaakibat ng mga estratehikong interes nito, partikular na sa South China Sea, na tinatawag nitong West Philippine Sea. Ang rehiyong ito ay hindi lamang mayaman sa likas na yaman, ngunit nagsisilbi rin ito bilang isang rutang pandagat para sa pandaigdigang kalakalan. Ang mga assertive actions ng China sa lugar na ito ay sumasalamin sa mas malawak nitong geopolitical na diskarte na naglalayong patatagin ang katayuan nito bilang nag-iisang superpower sa mundo. Pinalawak na din ng militar ng China ang mga tauhan nito at ginawang moderno ang mga kagamitan na may pagtutok sa kapangyarihang pandagat upang matiyak ang mga interes nito sa South China Sea at mapataboy ang mga bansang pumapasok sa mga karagatang ito, tulad ng Pilipinas. Parehong mahalaga ang diplomatikong pagsisikap ng China sa paghahanap nito para sa katayuang superpower. Ang bansa ay aktibong nagsusumikap upang muling hubugin ang mga internasyonal na pamantayan at institusyon upang mas maipakita ang mga interes nito. Kabilang dito ang pagtaas ng presensya nito sa mga internasyonal na organisasyon at pagtataguyod ng isang salaysay na nagbibigay diin sa pambansang soberanya sa mga karapatang pantao, isang matalinong diskarte na magnakaw ng mga soberanya sa mga kalapit nitong bansa, at gamitin ang militar upang takutin ang mga bansang hindi pumapayag sa mga gusto nito. Sa kabilang anggulo, patuloy na iginigiit ng Pilipinas ang kanilang mga karapatan sa Escoda Shoal, habang nakikipag-usap sa China hinggil sa maritime cooperation.
Sa kabila ng mga pag-uusap na ito, inulit ng mga opisyal ng Pilipinas na hindi sila hihingi ng anumang pahintulot sa China para sa mga operasyon nito sa loob ng EEZ ng Pilipinas. Aktibo ding dinadagdagan ng Pilipinas ang pagre-recruit ng mga tauhan ng hukbo at mga reservist upang palakasin ang mga kakayahan nito sa pagtatanggol sa gitna ng tumataas na panggigipit ni Xi Jinping, partikular sa konteksto ng mga alitan sa teritoryo sa South China Sea. Ang estratehikong pagbabagong ito ay sumasalamin sa isang mas malawak na pagtutok sa pagtatanggol sa teritoryo. Ang mga kamakailang pagsasanay, tulad ng pagsasanay sa kasanayan sa pagmamarka na ginanap sa Cebu, ay nakakita ng makabuluhang partisipasyon mula sa mga reservist na nakikibahagi sa mga aktibidad na ito, na idinisenyo upang pahusayin ang kanilang mga kasanayan at kahandaan para sa mga potensyal na labanan. Ang mga pagsisikap na ito ng gobyerno ay napakahalaga para matiyak na ang mga ordinaryong mamamayan ay handa na ipagtanggol ang bansa kung kinakailangan. Ang Philippine Army Reserve Command ay may mahalagang papel sa pamamahala at pag-oorganisa ng mga reserbang puwersa na kasalukuyang binubuo ng humigit kumulang 120,000 tauhan. Ang mga reservist na ito ay ikinategorya sa iba't ibang grupo, batay sa kanilang edad at kahandaan para sa pag-deploy, na tinitiyak ang isang nakabalangkas na diskarte sa pagpapakilos kapag ang China ay nagdeklara na ng labanan. Inilipat na rin ng Philippine Army ang operational focus nito para unahin ang territorial defense dahil sa tumaas na assertiveness mula sa China sa rehiyon. Itinampok ni Lieutenant General Romeo Brawner Jr. ang transisyon na ito sa isang press conference na nagsasaad na dapat ibagay ng mga tropa ang kanilang mindset upang maghanda para sa posibilidad na pagsalakay ng Beijing. Ang pagbabagong ito ay binibigyang diin ng kamakailang mga pagsasanay militar, kasama ang mga puwersa ng US, na naglalayong pahusayin ang interoperability at kahandaan para sa magkasanib na operasyon sa pagtatanggol sa teritoryo ng Pilipinas. Bukod dito, si Pangulong Marcos ay nagpahayag ng pagiging bukas sa higit pang mga kasunduan sa ibang mga bansa, kabilang ang Japan at Estados Unidos, na maaaring mapadali ang higit pang collaborative na pagsasanay sa militar at mga pagsisikap sa makataong tulong. Patuloy rin na sinusuportahan ng US ang Pilipinas sa mga alitan nito sa maritime laban sa Beijing, na tinitingnan ang seguridad ng kaalyado nito bilang integral sa katatagan ng rehiyon.
Ang pangakong ito ay pinalakas sa pamamagitan ng magkasanib na mga pagsasanay militar at pinataas na access para sa mga tropang US sa mga base militar ng Pilipinas sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement. Ang mga pag-unlad na ito ay naglalayong pahusayin ang interoperability sa pagitan ng mga puwersa ng US at Pilipinas at maghanda para sa mga potensyal na salungatan na magmumula sa mga agresibong maniobra ng China sa South China Sea. Bilang conclusion, ang mga kaganapan na nangyayari sa paligid ng Escoda Shoal ay sumasalamin sa isang delikadong sandali sa relasyong Sino-Philippines at sa mas malawak na rehiyonal na dinamika sa Timog Silangang Asya. Habang ang parehong mga bansa ay patuloy na iginigiit ang kanilang mga claim sa estratehikong makabuluhang lugar na ito, ang mga diplomatikong pagsisikap ay magiging mahalaga sa pagpigil sa mga karagdagang salungatan. Nananatiling determinado ang Pilipinas sa pagtatanggol sa integridad ng teritoryo, habang naghahanap ng mapayapang resolusyon sa pamamagitan ng pakikipag-usap sa China, sa gitna ng patuloy na tensyon sa mga pinagtatalunang karagatan. Habang patuloy na umiinit ang tensyon sa West Philippine Sea, ang desisyon ng Pilipinas na palitan ang BRP Teresa Magbanua ng isa pang PCG vessel ay binibigyang diin ang determinasyon nitong itaguyod ang pambansang soberanya at mga karapatang maritime. Sa pamamagitan ng mga kakayahan sa estratehikong pagsubaybay, layunin ng Pilipinas na mapanatili ang isang malakas na presensya sa Escoda Shoal habang nagnanavigate sa komplikadong rehiyonal na dinamika na kinasasangkutan ng Beijing. Ang sitwasyon ay nanatiling tuloy-tuloy at ang patuloy na pagbabantay ay mahalaga habang iginigiit ng dalawang bansa ang kanilang mga pag-aangkin sa mga karagatang ito. Ang kamakailang pagtaas ng aktibidad ng Chinese Coast Guard kasunod ng pag-alis ng BRP Teresa ay binibigyang diin ang mga komplikadong kinakaharap ng Pilipinas habang nilalakbay nito ang maritime sovereignty sa gitna ng mga panlabas na panggigipit ni Xi Jinping. Ang aktibo namang pagre-recruit ng Pilipinas ng mas maraming tauhan ng hukbo at mga reservist ay isang komprehensibong diskarte upang ipagtanggol ang integridad ng teritoryo nito sa gitna ng tumitinding tensyon sa rehiyon. Ang inisyatiba na ito ay nagsasangkot hindi lamang sa pagpapahusay ng mga domestic military capabilities, kundi pati na rin sa pagpapatibay ng mga internasyonal na pakikipagsosyo na magpapalakas ng sama-samang pagsisikap sa pagtatanggol laban sa makapangyarihang bansa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.